Ako dun ah.
Your team is picking.
<laughs> Ano, nagets mo yung sinabi mo? Ako hindi ko nagets.
So, who's next?
Hindi, wala kasing matinong roam pagka nagko-core siya. Ganun, tangina mo. Ganito sabihin mo, walang matinong nagro-roam pagka nagko-core ka. Nababaog ka mo yung M mo na nagbubuhat. Open ba? Hindi. Pwede. Pwede, pwede. Ah, pwede na yan.
Demons shall bathe in their blood. The light belongs to the
Umalis natin, talo panalo lang ah.
I can help.
Let's play together. <laughs>
Wala, ito yung nanalo na tayo, may bibigyan tayo ng isang tanga, dalawang tanga. Ewan.
Do you want to make friends with Nana?
Ang ina yun, tingnan namin tayo sa next game natin may tanga. Ito matino to, talo tayo kanina eh. Matitino na to. Talo tayo kanina eh.
The hunt begins.
Yeah, gusto mo sure kill? Pero kailangan maprotektahan. Mag-i-inspire ako, mag-sure win, mag-sure kill ako dyan. Wait lang, tignan ko rin yung kalaban. Sure kill tong Melissa sa akin pag nag-inspire ako eh. Pag natulak mo sa akin ng early to. Ay sige, ito ako. Franco lang yan eh. Malambot. Pwede ko na ito. Malalambot sila eh. Pwede ko mag-inspire. Itulak mo na kaagad sa akin. First kill kukunin ko. Hindi mo. Hindi ko sa kape, no? Hindi kasi ako nagkakape na yung Rose Days. Tang ina, kape ko na kape, oh. Kada namamatay ako. <laughs> Kaya tinigil ko na yung kape na yan eh. Sumpa yan. Gago, nasa parada ko nun. Maaga ako natulog sa parada. Sa gubat. Alas 7 pa lang, tulog na ako dun. Tuwing nagkakape ko, umaga. Tangina, naglalaro ko roso. Pag namamatay ako eh, lakas ng kabog ng dibdib ko. Tigil ko nga. Yun pa rin naman, pero hindi na sobra. Wala ka nung, hindi ka namin kakampi nun eh na. Yo, yung nagka-tournament. Yung ibang patient kalaban namin, kami ni Nonoy, hindi ka namin kakampi nun eh. Diyan, hindi si Nonoy, si Resty.
Sorry na, alam mo naman ako ang bagal nito. Yo, kakampi ka ba namin nun? Yung nagka-tournament sila Tita Dang? Sila Ate Dang pala. Ay, si Marvin. Oh, si Marvin pala yun, di pala ikaw. Gago sino yun, isang error lang namin nun eh.
Let me protect you. I can control my power now.
Finals na yun eh. Sabi ni Nonoy, walang babaril ah. Kasi nagtatago kami. Walang babaril doon, nag kami kay Nonoy, bumaril. <laughs> Kinanatali kami ng sniper. Ay, yo. Mali. Tang naman sabi sa'yo, mamatay ka agad sa akin yun eh.
I will share everything with you, 'cause we are friends.
O, di ba? Ganyan sinasabi ko sa'yo pag inspire eh. Sure kill ta pag inspire pag level 1. Ate sure kill, gago. Di nakatakas. Hindi ko naman sinabi sa akin mapupunta.
Elves are so pretty, but Leonins are cute too.
Sinabi ko na sure kill. Okay na yun. Ang mahalaga na ay, wait lang. Huwag kayo matapang dyan. Diyan tayo mapapamak. Dikit ka sa akin para dalawa tayo mag-share.
Nana has learned to control her power.
Out na, out na. Oh, ba't? <laughs> Patay ka. Takbo. Seko na.
Hi-ya!
Gawin na yung parang ako. Di niya ba nakita? Kalma lang ako. Punta nga lang.
It's a day wasted if you don't cheer yourself up.
Ay, gago na hook ako. Buti ko lang kasama. <laughs> Swerte pa rin ah.
Hi-ya!
Pag mo ano, yan, makunat yung batchoy na yan. Sayang ng ano natin. Ito nga lang ang problema ko mamaya. Kailangan mo ako protektahan. Wala akong aegis. Uy. <laughs> May inspire ako, sayang eh.
One for the little girl who lives far away.
Oh, may turtle, nagtuturtle na yun. Marunong ko na ito, nagtuturtle no. Kaso baka maagawan.
Huh!
Ayun, gago, marunong natin pre, marunong. Tangina mo, nagkakape ka pa kasi, tagal-tagal mo eh.
Sky, the clouds, the grass, and the berries.
Dito ako magtatago sa likod mo. Ay, mahook ka dyan yo.
Huh!
<laughs> Ito, naglag ako, naglag ako, naglag ako.
Why are you ignoring me? Do you hate Nana?
Itago ko sa shield mo. Wag. Wala akong inspire kung meron. Kaya.
Sige, pwede na, pwede na. 16 seconds, 15 seconds, 13, 12, 10, 9, 8.
Hi-ya!
Out, out, out. Dumami. <laughs> Out na, out na, out na. Bala ka dyan. Dumami. Eh.
Don't bully me!
Sige, kaya niyo yan. Porta ko kayo dito. Ito na ako. Nag-inspire na ako doon. Kupal. Ito, ba, tapang mo ah. Isa pang balik mo dito, magiging kwento ka. Malit ka ah.
Meow. Nana doesn't like those scary monsters.
Wala akong SS eh. Ginamit ko yung SSK para mapatay yung Melissa eh. May SS pa tong Franco. Kumagat na to eh, no? Oh, hindi pa. Uy, sayang, hindi ka pa na-hook. Gusto ko pa na hook pa dun. SS, nice one. Tulak mo dito sa labas. Nice one. <laughs> Wala akong SS. Patay ako. Sige, yo. Patayin talaga ako dun.
Apple pies are the best things ever.
Sige ka pa mag-back, makulit ka ah. Yung nana natin busy sa mid. Buhay na ako, eh. Wait lang, hintayin mo ako. Bago ka mag-back, hintayin mo ako.
Mama told me not to judge others.
Turtle daw. Sige, wait nyo ka, wait nyo yung tank ko dyan.
Don't bully me!
Patay nana. Yo, baka na, tapos punta ka sa turtle. Yung nanay. Ito, nana to.
Take me back to the forest.
Nasa mid na lang, namamatay pa. Punta ka lang sa turtle. Marunong na mag-turtle ng core natin, di na problema. Yun lang, naagawan siya. Medyo kinakabahan siguro. Balikan dito. Tapos na eh. Ang ina mo, ba't ka nag-u-ulti? Gago ka ba?
Let me protect you. I can control my power now.
Nandito sa damo, nandito sa damo, nandito sa damo. Diyan, diyan, diyan. Ay no. Nandito si Franco. Nandito sa Franco, dito sa first bush natin. Wala dyan. Oh, di ba sa Franco? <laughs> Pero kung dito, kupal. Kupal ka ba, boss? Sa akin napunta yan. Sa akin napunta yan. Huwag ka magagalit. Punta sa akin yan. Eh, hook ka. Tapos kapag na-hook, tapos pag kinagat ka, malas mo. Ito, pwede ko magpakagat dito. Uy, joke lang. Yo, inaamay ako yun, oh. Kumukulit to. Wala na. Kwento na lang ako. Yung Miniso, di niya pinansin, no? Uy, patayan. Patay mo, patay mo. <laughs> Yung nanay niyo nasa mid. <laughs> Ito na, natatawa yun. Nasa mid.
Ang sipag naman ng Chang E, no? Yung nana nasa mid.
Don't bully me!
<laughs> Lalo boy na. Kupal tong nana natin. Report ka sa akin. Makulit ka.
Killing spree.
<laughs> Bawas na yun eh. Kupal ka ba?
Your team destroyed a turret.
Sige nga, pag nakuha mo 20. Huwag na ako. <laughs> Nakuha ko laban, kupal ka. Di mo na hinarangan. Sayang yun. Pero sa Franco naman, kaya okay lang.
Ult is not ready.
May flicker SS ka? Ako ka na dyan. Ito, huli. Tangina, naka-flicker. Gago, ba't ito pa?
By the little girl who lives down the lane.
Kuya, to, sayang SS ko dito eh. Ba't yun? <laughs> Ay, surprise! Ayan.
Don't bully me!
Kung nakuha nung ano natin, pre, marunong yung core natin kahit paano. <laughs> Hinihit pala akong tore. <laughs> Tangina, hindi mo lang sinabi.
Apple pies are the best things ever.
Kita mo nakapokus ako sa hero. Huwag ka gamit flicker dyan.
Don't bully me!
Hintayin natin yung ano eh. Patay na eh. Buhay na ulit ako. Yo, tops ah. Tapos na pala yung mga turtle eh. Kaya hindi ka man lang nakatuna sa turtle ko ah. Nanggugulo lang tayo dito ah.
Why are you ignoring me? Do you hate Nana?
Yung taas. Kakalbuhin ng sun yan. Cool kayo ah.
Don't be sad for Nana.
Sorry. We can still
<laughs> Bobo. Bobo.
We can still win.
Wala ka? Wala. <laughs> Ito, flicker SS yun. Wala ba?
Battle spell is ready. Ult is not ready.
<laughs> Ano mo? Ba't kami?
We can hang out in the moonlit forest.
Ako nga hindi ko nabibili ng inspire ko kahit magkakadikit eh.
Shut down.
Ilang seconds?
Request back.
Ilang seconds? Nasaan? May conceal ka?
I will share everything with you, because we are friends.
Kahit yung MM lang muna.
Thank you.
Don't bully me!
Yung ina mo, nag-window nature, patay to.
Nabuhay pa. Namatay ka?
Unstable network.
Namatay. <laughs> Patay ka, andyan na yun. Ayoko na dyan.
Three.
<laughs> Pinatay yung ano puta, abnormal.
Turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
<laughs> Alam mo, mamatay ka na rin eh, no?
Unstable.
Sama mo na eh. No, Melissa.
Elves are so pretty, but
Your team
Eh, wait lang.
Leonins are cute too.
Nag-S9 chang eh. Aray ko, masakit. Aray ko, aw, aw, aw.
rampage.
Tang ina, kailangan ko ng ano, radiant armor.
Unstable network.
<laughs> Wag para malusaw ko ng ano, chang eh, hype ka.
Nana said if you don't cheer yourself up, don't bully me.
Backup slain.
Huh.
Nag-wind of nature eh.
Hi, yeah.
Corny, wind of nature.
Request backup.
Meow.
Tingin mo ako.
Ready.
Nana doesn't like those scary monsters.
Ang bagal kasi ng warrior boots eh. Nagla-lord na ba?
Request backup. Wait for me. Our turret is under attack.
Hi, yeah.
Uy, hintayin nyo kami dyan. Dalawa na kayo dyan, tanga.
Initiate retreat.
Tingin mo sa pababa. Okay, pwede tayo mag-lord. Lord, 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 Lord.
Huh.
Kaya nyo na ba tayo? Mapupush yung baba ako eh. Okay.
Hi, yeah.
Napush na rin pala yun. Hindi na ako abot dun.
Meow.
Okay lang yun.
Nana doesn't like those scary monsters.
Pagkatakbo yung kasalanan. Tara. Tara, tara. Nag-S9 siyang eh.
We can hang out in the moonlit forest.
Tara, habulin. Habulin. Ito. Sayang to. Magtago ka. Tang ina mo. Finish mo yung leg ko. Ah. Kupal ka. Ah. Hindi mo ako.
Huh.
Nakauwi na yun. Kanina pa yun eh.
One for the little girl who lives down the lane.
Uy, si ano. Si Alucard. Ano ko naman malakas pa pero ka mo. Nasa mid snow. Tara, bantay sa mid. Gala, gala. Walk trip malala ah.
It's a day wasted if you don't cheer yourself up.
Chita mo lang ano, Chuck no. Chuck no. Pakita mo si Yawi. Yawi. Ang aga mo nag-conceal. Kupal ka.
Don't bully me.
Pag tayo dito, ubos to eh. Nako, ako naman. Okay, tapos na. Tapos na. Tapos na.
Huh.
Gago, tower lock nyo na oh. Oh, tower lock na ako eh. Yo, ayaw na tayo.
Victory!